Nais mo bang makauwi ng ligtas sa iyong pamilya? Nauunawaan mo ba ang kahalagahan ng mga batas trapiko? Maging alerto! Maging mapanuri! Maging handa! Pairalin ang disiplina sa kalsada!
Sa kabila ng 18 aksidente na naitala sa Roman Superhighway mula March 24 to 31, wala pang naiulat na namatay habang 12 naman ang nagtamo ng mga sugat na agaran namang narespondihan ng ating mga medics. Sa tala ng Metro Bataan Development Authority o MBDA, karamihan sa mga sasakyang nasangkot sa aksidente sa nasabing petsa ay mga pribadong sasakyan na sinundan naman ng mga motorsiklo at tricycle. Bukod pa dito ang mga self-accidents, kung saan isa ang naiulat na nasawi, pedestrian accidents at hit-and-run incidents na naitala sa highway sa kaparehong mga petsa. Kaya ang payo sa mga driver ng nasabing mga sasakyan o nagmamaneho ng mabagal sa highway, manatili lamang sa right lane at sumunod sa itinakdang speed limit. Patuloy pa ring pinaalalahanan ang lahat na paigtingin ang pag-iingat sa pagsunod sa mga batas trapiko, pagsusuri ng sasakyan tulad ng mga ilaw bago bumiyahe, at huwag iinom ng alak o siguraduhin sapat ang tulog bago bumiyahe upang makauwi ng ligtas sa pamilya, gayon na din ang mga kapwa motorista.
Maging alerto! Maging mapanuri! Maging handa! Pairalin ang disiplina sa kalsada!